Putang ina, hindi ako Puta.
Ay, tanga mo!
Ba't ganun nilalakasan nila? Hindi ko na nga nilalakasan pero sila nilalakasan nila. Ano ba kayo?
May pagka mo amburat ka kasi.
Makapal ka, makapal ka. Ito na. Tara na, tara na. Sisimulan na natin bakbakan, pre. Para magkakalaman na. Uy, gagi! What the fuck? Sige, tirahin nyo!
Huwag mo pinapahalat ang pagkatanga mo, ha?
Sinasakripisyo ko na ngayon sarili ko eh para patayin nyo yung kalaban!
Bobo mo!
Okay, pre, let's go. Another one tayo. So, gamitin natin ulit si Fade, pre. Kasi hindi ako makamove on eh. Bagong hero kasi, tsaka malakas to eh.
Hindi, wow.
Ay, putang ina, sino napili ko? Tang ina, ikaw na naman! Si Yaw!
Daddy, chill.
Yawa, Yaw, ikaw na naman, Yaw! Putang ina, min. Si Yaw naman nakuha natin, oh! Jungle naman tayo, nabisit na ni Yaw Yaw ni. Yaw Yaw, mang kalagtas ni man.
Tayo na, adi kay ate.
Tara, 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 tara. Ay, putang ina, sa kabila pala. Focus tayo ngayon ha, seryoso, seryoso. Walang joke-joke, pre, walang joke-joke.
Baka tanga-tanga ka.
Ganito dapat ang rotation nyo, pre. Kung gusto nyo maging malakas. Ay, putang ina, di pa namatay. Kupal ka.
Ikaw yung kupal.
Ha? Hindi ka pa namatay? Gago, di ko pala nakuha yung kanya dun. Gago, kukunin pa ng animal, oh, hindot.
Kupal ka kasi.
Para kayong mga bugok, ah. Tanga-tanga mo. Boy, yan ang problema sa mga kasamang mahina, eh, no? Iasa nyo lang naman sa akin mamaya ang galaw!
Mayabang ka ba?
Tell me, baby.
Pagkakalamig.
And that's the say no, baby. What are we to do, baby? Nice one, nakuha natin. Ay, papunta sila dito. Nakakatakot.
Bobo ka kasi.
Bakol! Bakol!
Ayoko eh!
Saan ba lalabas yung tyrant? Ito ba? Bakol, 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 bakol. Wala akong pake kung may namatay sa kalaban.
Tayo na, adi kay ate.
I don't care with them. Basta ako dito, farm lang. Focus sa goal.
Ulol!
Ayun o, patay to. Di ba? Patay yung kasama ko. Okay. Okay, nagpapatayan kayo dyan. Ako na bahala sa kanya, pre. Ako na bahala sa kanya, pre.
Napakatapang muna tao.
Ako na bahala dito. Patay na to. Patay na to, pre. Tangina, men, te. Namatay ka. Yan ang sinasabi ko sa inyo, eh. Dapat kasi, oh, tumakbo ka na, eh. Hinihintay mo ba ako nga? Hindi mo naman kailangan to.
Sige, habulin niyo, boy. Gagi.
Kupal!
<laughs> He sacrificed himself for me.
Ang lakas ng tama mo.
<laughs> Ate, pre, lo, pre.
Bastos ka!
He sacrificed himself to save my life. What a moves, my man.
Nakadrugs ka ba?
Ito na, ito na, patayin na natin to. Pagkakataon na natin to para mapakita sa kanila kung gaano tayo kalakas dito, pre.
Wala akong pakialam.
Ay, putang na, dito na, pre! Ay, gago, yan o! What the heck, boy?
Bobo ang puta.
Back free, mga pre! Back free, mga pre! Kalmahan nyo lang kasi, pre. Ano ba kasi kayo, pre? Hindi nyo kinakalmahan, pre. Dapat kasi, pre, kalmahan nyo, pre. Ano ba?
Tatamahan kita.
Ano ba kayo, pre?
Sama-sama na mga pre! Hala ka! Nasira to rin natin!
Putang ina, di ako Putang, shit.
Ay, tanga mo!
Ang hirap naman itong mga kalaban na to. Putang ina, galit na galit. Ba't ganun nilalakasan nila? Hindi ko na nga nilalakasan, pero sila nilalakasan nila. Ano ba kayo?
Eh, pagka mo ang burat ka kasi.
Ako na timing lang maglaro, kayo nilalakasan nyo. Napaka-unfair nyo, men. Akala nyo, I'm happy? No, I'm not happy. What the heck? What the fuck? Tara, tara, tara. Pasukin na natin, pre. Na magkakaalaman na! Na magkakaalaman na! Tara, tara, tara! Gay, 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 gay. Putang ina talaga, gay. Shit, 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 shit. Ang hirap, boy.
Bobo ka ba?
Ay, talo yata na naman kami. Putang ina ito. Pangit ng pagka-cure ko. Ano? Tapang na. Tangina, tatapang nila. Gago, apat lang sila, oh. Sige po. Agay, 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 agay. Putang ina mo talaga. What the fuck?
Ay! Psst! Hoy, bad yun ha.
Push na lang nga ako dito. Buwisit na yan para may ambag tayo, pre. Buhay na daw yung Tyrant. Saan yung Tyrant? Ito ba?
Obvious ba?
Ito ba yung Tyrant? Ito ba yung Tyrant? Ah! Putang ina mo! Saklulo!
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Ba't ganun? Binubugbog ako. Gagi na yan. Dapat ako yung nambubugbog eh. Ba't ako yung binubugbog? Ang pangit nyo kabanding, boy.
Ulol!
Ano na eh. Torrent, torrent ha. Akala nyo siguro matatapos nyo to ha? Akala nyo matatapos nyo? Akala nyo matatapos nyo to ng basta-basta?
Napakatapang muna tao.
Ano eh.
Ang kapal ng mukha, oh. Ang kapal ng mukha, oh. Ha? Makapal ka, makapal ka, makapal ka, makapal ka. Ito na. Tara na, tara na. Sisimulan na natin bakbakan, pre. Para magkakalaman na. Uy, gagi! What the fuck? Sige, try nyo.
Huwag mo pinapahalat ang pagkatanga mo, ha?
Sinasakripisyo ko na ngayon sarili ko eh para patayin nyo yung kalaban.
Bobo mo!
Hindi, okay lang, okay lang. It's okay, it's okay. It's okay nga eh, di ba? It's okay, it's okay, oh.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Pre, pa-shoutout ko kay Popoy Paraki ng Lakarin, babaero. Alo, babaero si Popoy Paraki, oh!
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Ang ina mo, pre. Ba't ka nang bababae, pre? Masama yan. Dapat mamigay ka isa.
Tang ina mo, pare.
Tara, tara na, tara na. Push na natin to, push na natin to. Tapusin na natin to, pre.
Wala akong pake.
Push lang natin, push lang natin. Huwag kayong mabala dyan mga kasama natin po. Trace na yun. Putang ina. Ako lang talaga, ako lang. Tapos na, oh.
Talo.
Kung kailan ako magpupush, ako lang talaga yung inaasahan ng kasama ko eh. Yan yung pangit. Umaasa lang sila sa akin.
Eh, tanga ka ba?
Tingnan nyo, umalis lang ako sa kampo, nawasak na yung tore. Diba? Ang pangit, min. Ako lang yung inaasahan nila. Eh, kung wala ako doon, kanina pa yung tapos.
Alam mo kung kasama kita, sinalaksak kita nitong putragis ka.
Putragis na yan, min. Ito talagang pangit, ipagrundom yung laro. Dapat talaga may team kayo dito.
Hindi, wow.
Umalis lang ako doon sa kampo, nabasag na yung tore. Diba? Ang lala, ang sakit sa feeling.
OA talaga.
Parang hindi ko matanggap. I don't like it. My feeling is bad. Putang ina, talo na naman. Tang ina talaga, may nakakakupal.